niyang live video kung saan nagkaroon ng premiere ang Pulveronic video sa Vancouver. Pero makikita po natin yung paninong pagsisinungaling ni, uh, ni uh, Boljakera, o di naman siguro.
Talakera.
Oo.
Si Talakera sinungaling.
Oo nga, nga.
<laughs>
Nakikita natin yung pagsisinungaling ni Talakera na sinabi niya na nandun ka daw sa Vancouver. Well, ako naman, either nagsisinungaling siya, wala talaga siyang alam. Kasi nga, doon sa Hong Kong, late na talaga siya dumating eh.
Oo.
At uh, alam mo, sa totoo lang, may mga concerned na doon sa Hong Kong na pag-usapan ng mga sensitibong bagay pag naririyan si Boljakera. Kaya actually, wala, uh, hindi, Talakera pala.
Talakera po.
Talakera pala, sorry. So, so actually, may mga kumakalabit
Oh my God.
Nakita niyo yun mga pre kung paano nilaglag ni Harry Roque si Buljakera sa kanya mismong video. <laughs> Alam mo, kapag ikaw ay magsisinungaling, mabubutasan ka eh. Diba? Kusang bubuka pa rin yung bibig mo at kusa ka pa rin madudulas. Oh. Tamo? Nilaglag mo ngayon si Maharlika. Tinuruan ka pa ni Maharlika tuloy na, kasi ang tawag kay Maharlika, Buljakera eh. Ah. Diba? <laughs> Nilaglag po ni Harry Roque. Ah, bigyan ko kayo example. Halimbawa ako, magsisinungaling ako ngayon na ang kape, ang, ang kape ay mainit. Okay? Tapos mag-a-announce ako dun sa stage. Pero meron namang malamig na kape, di ba? Mag-announce ako dun sa stage. Oh, eto ngayon, nandito ako kasi mahilig ako sa malamig na kape. Ay, hindi, hindi, hindi. Mainit na kape pala. Nagigets niyo po yung punto. Nagigets niyo? Kasi nakatanim na sa isipan mo kung ano yung katotohanan at minsan madudulas ka. Kasi yun yung totoo eh. Pero dahil nagsinungaling ka, pagtatakpan mo yun. Diba? Gets? Mm. Gets nyo? Oh. Ganyan po kasinungaling itong mga to. Pero pansin nyo, di ba? Si Harry Roque medyo nadulas yung bunganga. So ayan po no, yung pag-uusapan natin ngayon. Tawa ako dito, pakinggan nyo.
na kung anong sensitibong pag-uusap kasi hindi naman po pwede mag-usap ng sensitibo doon, hindi pribadong room yun eh.
Mm.
Public yun eh, no? So, hindi ko maintindihan kung
Ulitin natin, ulitin natin ha. Ah, tingnan to.
uh, hindi, Talakera pala. Talakera pala, sorry.
Ah, ito, ito, ito.
Mo, sa totoo lang, may mga concerned na doon sa Hong Kong na pag-usapan ng mga sensitibong bagay pag naririyan si Boljakera. Kaya actually, wala, uh, hindi, Talakera pala.
Talakera po.
Talakera.
Di, di ba? Nilaglag ni Harry Roque, my goodness. Oh no. <laughs> Bakit ganon? Anyway, ito yung isa sa pag-uusapan natin ngayon mga pre. Pero syempre, no, bago po natin, uh, bago po tayo magtuloy-tuloy dyan sa ating reaction ngayon, ayan ha, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook page. Ayan ha. Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. At syempre, meron din po tayong Team Birador.
Okay? At syempre, ayan ha, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Okay, so ngayon mga pre, eto lang. Ang alam naman natin na ang mga senior citizen, kailangan talagang tulungan ng gobyerno yan. Okay, mga, mga senior citizen mga pre, kailangan tulungan ng gobyerno. Pero meron kasing issue na lumabas patungkol dito kay Vico Sotto. Ang mga Sotto po ay talaga namang hinahangaan po natin yan ha, eh, lalo na si, uh, si sino nga yung ano, si, basta mga Sotto. Ang dami kasing Sotto eh. No, hinahangaan po natin yan pagdating sa pelikula, aktingan, magagaling po yung mga yan. Okay? Pero kasi, naawa lang ako sa mga senior. Kasi may nagsalitang senior na, eto po, panoorin po natin yung, yung video. Okay? Yung, nako, totoo ba ang mga, totoo ba, totoo ba ito mga seniors? Uh, kay Sarah Discaya, one, kay one day approve. Wow. Ayon dito ha, sa bibigyan natin ng reaction ngayon. Pero para maintindihan nyo mga pre, no, uh, panoorin po muna natin at pakinggan yung video ito. Okay?
Gusto kong mangyari ganito po ah. Kasi ito at tapatan tayo ah. Lahat ng senior dito sa buong Pasig, inalis ni Mayor Vico ang sweldo, allowance, at lahat ng request namin hindi na, na nakakarating.
Naku! Naku, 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 May, Mayor uh, Vico Sotto. Totoo po ba ito? At syempre, hindi naman po maglalakas ng loob si nanay kung hindi niya naranasan. Kung hindi nila naranasan. Inalis yung sweldo. Himay-himayin nga natin.
Gusto kong mangyari ganito po ah. Kasi ito at tapatan tayo ah. Lahat ng senior dito sa buong Pasig, inalis ni Mayor Vico ang sweldo,
Oh. Dapat, Mayor Vico Sotto, kung totoo man po ito, dapat ang, ang priority po sana, no, yung mga seniors, di ba? Priority, bak- may sweldo na. Tapos ngayon, inalis na naman. Bakit? Tapos ano pa?
allowance,
Oh, la, yung allowance. Kailangan, kailangan niya ng mga seniors. May nakita nga akong in-interview eh, na matanda, nagsalita. Pero ang sabi doon, pinilit lang daw. Pero tumutugma dito, sa bidyong ito. Di ba? Ina- inalis yung sweldo. O yung, yung allowance. Bakit naman ganun, Mayor Vico Sotto? Dapat ang mga nanay, mga senior citizen, eh, minamahal yan. Kasi, siyempre, matanda na yung mga yan eh. Diba? Kailangan pakita natin sa kanila, pakita mo sa kanila kung gaano mo sila kamahal. Kasi karamihan ng mga bumoto sa'yo, eh, mga senior citizen. Okay? Ako wala po akong galit dyan kay uh, uh, Vico Sotto. Wala po. Wala po akong galit kay Mayor, no? Pero yung makita mo yung video ganito, mga pre, talagang mapapaisip ka. Akala ko, ak- akala ko malapit yung loob ni Vico Sotto sa mga nanay, sa mga lolo, sa mga senior citizen. Pero bakit nagkaganito? No? Kung totoo po ito, Mayor Vico Sotto, eh talaga namang uh, uh, masisira ka dito. 'Di ba? Dahil sa lumalabas na balitang ito. Oh.
Lahat ng request namin, hindi na, na nakakarating.
Hmm. So, nag-request sila. Pero kahit anong request, di umano ay hindi ito nakakarating sa kanila. 'Di ba?
Pero one time, nag-request kami kay Ma'am Sara, one day lang, all the time, approved. Nasa amin na ng office.
Or di kaya ganito, baka naman merong tao na nakapaligid kay Vico Sotto na alam mo yung ano, yung bida-bida. Dapat tanggalin mo yung mga bida-bida na nasa paligid mo. Kasi yung mga bida-bida na yan, kahit halimbawa hindi mo naman talaga ginawa, Mayor Vico Sotto, pero dahil may bida-bida sa gilid mo, mapapahama ka dahil sa eh, dahil sa ginawa din nila. Halimbawa, may hingi ng tulong, hinarang, hindi nakarating sa'yo. Oh. Diba? Magtatampo ngayon yung mga senior citizen. Baka naman may ganun, pero dapat alam mo yan eh. Kung sino yung mga bida-bida na yun, pagsisibakin mo. Diba?
Nagagamit na namin. Pero kay Mayor Vic, since na umupo po siya, hanggang ngayon pati sweldo, pati allowance namin, nothing at all.
Nako! Yun lang. Vico Sotto, tagilid. A- alam ko ha, sa mga nanonood sa akin, meron talang supporter ni uh, Vico Sotto dito. Pero mga pre, doon lang po tayo sa katotohanan. What, wala po akong sinabi na ito ay totoo. Ano, tayo nagbibigay lamang ng reaksyon, okay? Pero kung pagmamasdan po natin yung sinabi ng nanay, nasa sa inyo na po yung desisyon. Okay? Anong desisyon nyo? Kasi ayon kay nanay, eh, di umano, wala, walang, wala silang natatanggap ng mga allowance. Simula po sa pag-upo ni ano, Vico Sotto. Okay?
Kaya kay Ma'am Sara, request namin, agad-agad. At uh, si Ma'am Sara napakabait. Lahat ng request ng lahat ng senior ng Bambang or either other Pasig na ibibigay ni Ma'am Sara. Pero kay Mayor, nothing.
Nothing, masakit yun. Grabe.
Senior citizen dapat talaga yung priority. Dapat may programa para sa kanila.
Kami nga lang, masama ang loob namin kasi yung aming sabing pamaskong bayong, selected lang ang binigyan. Kaya
Ah, selected lang, may pinili lang.
kung sakali lang si Ma'am Sara, lahat mabibigyan, walang pinipili, lahat na taga-Pasig ay pagbibigyan at giginhawa ang buong Pasig.
Yun, hindi naman yumaman, hindi man obligasyon ng mayor na payamanin ng individual na nakatira sa Pasig, ano? Hindi po obligasyon ng kahit sinong mayor yan. Ang importante lang, dapat minamahal yung mga senior citizen. Okay? Dapat may program para sa kanila. Kung ano yung mga natatanggap nila, dapat pa nga dagdagan. Hindi dapat uh, bawasan. Diba? Oo. So, yun. At uh, ito pa, may isang ano dito, basahin po natin. Bakit laging pamaskong handog ang uh, bida? Bida mo, mayor. Yan lang na kaya mo sa six na taon mo. May gamot na ba sa hospital? So, ayan ha, paki-confirm lang po dyan sa Pasig, no? Kasi ayon sa nag-post, eh, nagtatanong siya kung may gamot na ba daw sa hospital. Okay? Totoo kaya ito? May gamot ba o wala? Ayun, tayo, tayo din po ay nagtatanong. Kasi ako, eh, uh, uh, hindi po ako taga-Pasig. Okay? Pero, may mga lumalabas na isyong ganito. So, ang tanong po natin, may gamot ba sa Pasig? Okay? Ang pinaka-concern ko lang kasi itong video na to eh. Yung sa senior citizen eh. No, na talaga namang uh, parang nabaliwala po sila. Kung totoo man po ito ha, eh talagang nabaliwala sila. Oh. So yun lang yung ating reaction dito kay uh, Mayor Vico Sotto. Ayan ha. Uh, alam ko bata pa po ito si Mayor Vico Sotto, so kailangan siguro niyang uh, alam mo, tingnan mo yung nasa paligid mo, baka may mga anay dyan, no? At mahalin mo yung mga senior citizen. Huwag tayong pakitang tao. Hindi ko sinasabing ikaw ay pakitang tao, pero marami sa mga politiko ay pakitang tao talaga. Okay? So ayan, ngayon mga pre, at uh, eto na, uh, proceed na tayo dito kay Harry Roque. Yan, bigyan natin to ng reaction. Ayan, ah, itong uh, video na ito. Saan na ba yun? Okay.
Kera pala, sorry. So, so actually, may mga kumakalabit na kung anong sensitibong pag-uusap kasi hindi naman po pwede mag-usap ng sensitibo doon, hindi pribadong room yun eh.
Okey yun, okey. Mm.
Public yun eh, no? So, hindi ko maintindihan kung paano mag-uusap ng mga sensitibo doon at saka may nagsasabi na nga, ingat tayo, no? Ingat tayo, ingat tayo, no?
Teka, kung nasa ibang bansa man kayo, mag-usap kayo, kahit nasa publiko kayo na room, eh, <laughs> karamihan naman ng kumakain doon, mga Chikwa. Hindi naman Pilipino yung kumakain doon. Kung may Pilipino man, bilan, bilang lang siguro. Ah, Hong Kong yan eh. Saan ba? Hong Kong ba kayo? Basta ibang bansa, di ba? Oh, hindi, maintindihan ba kayo niyan?
Mariusip naman. Eh, pwede naman kayo magbulong-bulungan eh. Yung nasa isang misa lang kayo, tapos mag-usap-usap kayo, maintindihan ba kayo ng mga ibang lahi dyan? Huwag nga kami, Harry Roque.
So,
Kaya, kaya yung hamon sa'yo ni Talakera, umuwi ka ng Pilipinas. Dito niyo yung pag-usapan yung issue na yan. Matira matibay.
uh, I don't think anything sensitive was actually discussed doon sa public na restaurant na yon. Hindi po yan private room at hindi naman kami siguro loko-loko na mag, magsasalita o mag-uusap tungkol sa pribadong bagay. Pero anyway, ang
Sabi ko nga, no, ah, uh, yung mga ganyang sinasabi ni Harry Roque, depensa na lang niya yan. <laughs> Depensa na lang niya yan, no? And then, uh, hindi naman siguro din loko-loko yung mga nandun sa ibang bansa, na mga katabi nyo dyan sa kinakainan niyo, na maiintindihan yung mga sinasabi nyo. Eh, may sabi ko nga, ibang lahi eh. Diba? Ah.
unang-unang paninungaling ni, ni Talakera ay tayong dalawa daw ay nasa Vancouver at doon nag-premiere. Wala pong premiere sa Vancouver. Now, Boljakera naman, kailan tayo nagkaroon ng premiere?
Well, nagkaroon tayo ng premiere noong July twenty-four dito na nga sa California, sa Long Beach. Kasama kayo ni Attorney Glenn Chong na kung saan nandoon tayo at uh, talagang nag, pinakita ko ng bonggang-bongga ng buo yung video. Tapos doon, nung sa sinabi nga ni uh, Talakera na kesyo, ano daw, uh, uh, nag, nag uh, tawag dito, na itong video na ito ay A I at uh, you know, yung, yung raw in-enhance natin. In-explain niya gano'n. At saka tila bagang pinapaniwalaan sa ni Acop na parang eksperto si Talakera pagdating sa pagsabi ko ang video ba ay authenticated or not.
Hindi ah, ito, ito ah. Ito, sasabihin ko sa'yo, eksperto ka man o hindi, lahat po tayo nakita yung video. Alam po natin yung A I sa totoo. Diba? Alam natin yan. Pero tingnan mo yung mga loko-loko na to. Pinapaniwala pa rin kayong totoo yung video nila nagawa-gawa. Yung pala, si Harry Roque yung mastermind at ang naglabas, itong kupal. Ah. Ang galing.
Yun nga eh.
So tawang-tawa, alam niyo, tawang-tawa ako doon. Tangay na, ang
Oh, palabasin nyo lang na nakakatawa, ganun. Okay lang yan. Kasi kung magiging seryoso kayo dyan, baka hindi na kayo paniwalaan ng mga tanga nyong supporter.
bobo talaga ng mga Congress. Imagine mo, si Talakera ang tinanong. Na obviously, talagang scripted. Ito scripted Liza Tanas na paano ang credentials ni Pebbles Talakera na para paniwalaan itong mga julol na, na tricom na ito.
Eto, to, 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 to. Sino ba dapat yung papaniwalaan namin? Sino? Kayo na may mga kaso at nagtatago ngayon? O yung si Talakera na malayang malaya at umaharap sa TRICOM? Siyempre, yung papaniwalaan po namin, yung humaharap sa patawag. Actually, uh, si Talakera nga eh, nagkusa nga dun eh. Hindi nga siya pinatawag, di ba? Pumunta siya dun sa TRICOM. Nagkusa. Ah. Tapos gusto nyo ngayon, sa inyo kami mani- maniwala? Eh kayo itong mga tadtad na ng kaso, tapos nagtatago pa kayo? May mga warrant pa kayo? Diba?
Oh.
Na ang video ay in-enhance na, uh, ano, in A I daw, para daw, una sabi niya raw, tapos in-enhance natin para mas, mali, mas maliwanag, then in may A I intervention. Naku, mother, alam na alam mo naman yan, pero naintindihan ka, baka natutukan ka ng baril or whatever, so we totally understand
Na, na, nakita, na, narinig niyo yun? Sabi ni Maharlika. Baka natutukan ka doon ng baril. So, ibig sabihin, si Talakera o Pebbles, tinutukan ng baril doon habang nagsasalita. Or di kaya sa labas, tinutukan, uh, pinilit para magsalita. Ay, kabobo mo naman. Ang sabi nga, okay, ang sabi nga ni Talakera, or P- Pebbles na lang, no? Nagkusa siya doon. Pumunta siya doon sa TRICOM para sabihin kung ano yung nararapat marinig ng mga Pilipino. Gets? O, tuloy natin to.
you. Okay, so yung video na yan, nung dumating sa akin, medyo blurred, ano siya talaga, malabo. Kaya, di ba, sa cellphone, pwede mong anuhin, yung picture mo, pwede mong paliwanagin. Yun lang yung ginawa ko.
Ah, eh dapat pinakita mo yung malabong video. Oh. Ngayon, sina-challenge ko si Maharlika. Ipakita mo yung original video, yung malabo, para magkaalaman tayo. Sige. At eto pa ang nakikita ko dyan. Yung mga cellphone ngayon, kahit medyo madilim, pag binidyo mo yan, liliwanag yan. Maliwanag yan. Kahit madilim, makikita pa rin yung muka ng tao na nandun sa video. Ang nakakapagtaka, bakit malabo? Baka sinadya yung malabo talaga. Tapos i-edit nyo na lang para ang depensa nyo, hindi, in-enhance lang namin yan eh. Kasi malabo yung video eh. Kasi nga naman, kung maliwanag yung video, 'di ba? Halatang halata na. Lalo na pag uh, pinakita sa publiko. Magiging halata yung, yung alam mo yung pag, uh, yung A I, magiging halata. Pero nga naman, pag madilim, tapos medyo pangit na cellphone yung gagamitin mo pang video, medyo kunyari, nakatago pa, nagbibideo kang ganun, uh, nakabideo ka diyan, kunyari nagtatago ka, ganyan. Eh, para magmukhang totoo. Alam niyo yun? Ha? Tago, itago ko yung cellphone, tapos kunyari may shadow-shadow dito kaunti. Yan, para malabo. Tapos patay namin yung ilaw, kunyari, ganun. Tapos videohan namin, ganyan, ganyan, ganyan. In three, two, one, ilan seconds, twenty seconds, thirty seconds. Up, cut! Ayos, ayos yung acting mo. Ay, ayos, ayos. O, okay na yung video na to. O, enhance na lang kulang dito. O, okay na to. Okay, okay, approve, approve. Malaki bayad sa'yo, huwag kang mag-alala.
Oh. Ang galing! Ang galing. Oh.
After that, pina-authenticate na, pina-authenticate ko yan sa dalawang bansa. Sabi ko, di ba, isa sa ibang bansa at dito sa California.
Dalawang bansa.
So, kung di ba naman, O G A G, itong ano na to, itong TRICOM na ito, eh, pina-, si Talakera ang kanila ngayong eksperto.
Oo nga, wala namang credentials si Talakera.
<laughs>
I'm sorry, Talakera. Ako talaga, nung nauna kitang na-meet sa Hong Kong, aliw na aliw ako sa'yo at alam mo yan, no? At tala, bilib na bilib ako sa'yo dahil akala ko tapang-tapang mo, hindi ko makalaing eh, konting pitik lang sa'yo, baliktad ka na, no? Pero
Eh, hindi mo lang alam. Si Talakera, pain lang sa inyo pala. Para makuha yung mga impormasyon. Kaya alam mo yung, yung uh, makuha yung loob nyo, tapos aalamin kung anong klaseng paninira yung gagawin nyo sa Pangulo. Ganon! Nako po.
anyway, talaga nagulat ako na ginawa nilang expert on audio authentication itong si Talakera on the basis of anong nakita niya, no? Now, alam mo, ako naman, dahil ako naman ay isang abogado, bago ko rin um, shinare ang, uh, ang video na yan galing sa'yo, ay tinignan ko rin yung isang website na pwede kang pumunta ron, mag-upload ng mga video para malaman kung A I siya.
Mm-hmm.
Wag nga kami, Harry Roque. Wag nga kami. Dami pang palusot, no? Ang intensyon mo noon, pasirain yung gobyerno ni P B B M. Tapos ikaw mag-e-effort ka, kunyari, pumunta ka sa isang website, inalam mo kung totoo o peke. Di ba katarantaduhan yan? Eh, noon pa lang, intensyon nyo maisog pa lang eh. Gusto nyo lang pababain si Pangulo. Tapos ngayon, kunyari, concern ka, hindi, titingnan ko muna kung totoo to. Hindi. Maniwala ba kayo doon? Hampa, hambalusin kitang Harry Roque eh. Sige. Mag-fake news ka pa. <laughs> Oh.
At yan nga yung ginawa ko sa New York, no? Matapos ang, uh, matapos ang California, nagtungo kami ng New York ni uh, Attorney Glenn Chong at doon ko ginawa step by step.
Ah.
Oh, tapos yung kasama mo na si Glenn Chong, yun din yung isa sa gustong magpabagsak sa gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagsama yung dalawang aso. <laughs> Ay, anyway, mga friend, hindi ko na ito patatagalin, ano. Ah, tama na nga, Harry Roque, yung kasinungalingan mo. Ah, kalain mo yun, sasabihin mo kay Pebbles, tinutukan. Tanga ka ba? Marley ka? Bobo ka ba? <laughs> Diba? Mga ka-fake news ang dalawang to, sagad na eh. Sagad na yung kasamaan nyo, sagad na yung kasinungalingan nyo. Kaya tingnan nyo ngayon, kayo, mukha kayong ano. Ah, ano, ano bang tawag sa inyo? Ano bang tawag sa mga taong nagtatago? Kriminal. <laughs> Diba? So, yun lang po yung ating video ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook page. Yan, Ballpoint Man two point zero. Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. Yan ha. O, libre pong mag-follow dyan. At syempre, may temperatur din po tayo.
Ayan mga pre, ano, at uh, yun na nga. Yun na nga, yun na nga. Ayan ha. Uh, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha, share, like, subscribe. Like! Libre po yan! Mm-hmm. And syempre, salamat-salamat po ha, sa mga bago, bago po nating subscribers. Ayan ha. Salamat po sa iyong suporta mga pre. Ayan, so hanggang dito lang po muna yung ating video. Kita-kits po tayo mamaya. May live po tayo mamaya.